Ang zucchini, pinapalaki ng ganito kalalaki. Ayaw ko nga niyan.
Tara, harvestin natin.
Ang dami.
Makapasok ka, tanggalin mo to. Oh. Amy!
Isa. Dalawa.
Hindi lang tayo makaano, no?
Mm, tatlo. Nasaan kaya isa?
Mga maapakan. Dalawa muna.
Isa, la, isa lang muna yung watermelon ang harvestin mo.
Yung hinog.
Or isa muna.
Oh, isa lang.
Isa lang muna, ah, ah, ganun.
Isa lang muna. Ito yata yung iyong sabing hinog na eh.
Saan?
Kasi pagsubok ka na.
Ito yata yung sinabi mo.
Pero mas malaki ito.
Hmm.
Ito muna. Mas mala- una tong tumubo eh.
Ganon.
Yun na, oo, alam mo yan, kung yun, isa lang muna ang kunin mo.
Mm-mm. Kenny.
May Kenny. Ano ba pag sinabi may Kenny?
Uh. May Kenny, halika dito.
Mikini, ano yan, I- I- Ilocano. O,
Kapangpangan din yan.
Pangpangan.
Kapampangan yan.
Kaya nakakaintindi ko ng ano.
Alam mo kung anong una mo, una, na, ano dyan, isa lang muna ang kuha.
Oo.
Ah.
Ito kasi ang unang umano.
O, di, alam mo na.
Ning mo, hinog na rin to. Mm.
Tingnan niyo po. Oh.
Tingin nga.
Ang galing. Oh, tinoktok pa.
Yeah. Hindi gano'n na.
<laughs>
Hello? Tao po?
Yeah.
Ah.
Naupo.
Okay na yung
Malaki na nga yan eh. Dapat ano lang. Kasi mini yan eh.
Mm.
pag may itinanim, may aanihin. At tita, model ka. Oh.
Siyempre, siyempre.
Oh, ayan sipag niyan eh.
Eh, kami mga waray, masisipag kami, oy.
Ang, ang milyonaryo ng Pilipinas, <laughs> nagtatanim ng, ng cucumber sa German.
Mabuhi kami eh, di ba? Kami mga
Germany.
Saan mo yung ano, yung corky doon?
Ayan pa oh.
yung gurke doon, yung kanyang kamatis doon, doon kadamo.
Nakuha na ko na, tita.
Ah.
Ang ina, tinukuha ko ngayon yung mga na-harvest natin, oh.
Oh, ito kamo ito.
Pag may itinanim, may aanihin.
Gusto mo pa kape?
Ang milyonaryo ng Pilipinas ay may kubo sa Germany.
Kami mga waray, eh, ako na makuha, ako na, ako na.
Bahay kubo.